Yeah. Dagan na peke nga amigo. Sa mga naabot, tanan sila inggitero. I don't wanna say a name, freaking damn. Kabalo na mo kung kinsa akong gi-aim. Boom. Dagan na kapalibot peke, puro basura man ni nga nakadepende. Sa imong galaw sila gusto mo sabaw, kay kung unsa imuha gusto nila mulabaw.
Nagkatag mga peke, wala na kay mapili. Bisag asa ka mulingi, plastic na mong ngiwi. Klaro sa atubang, murag iring buang. Para siya musikat kay mangawat na lang.
Asa na ba ang saad nga gibuy-an kaniadto? Barato nga bugas nganong mahal naman kaayo. Ang droga ni samot murag dili na ni maayo. Makalibog na hinuon kung asa na mi motuo.
Kaya tanang kasakit ako ang di kaya. Abi nimo og naghilak pa ko. Karon ako kay nagkatawa na. Sa una galisod man ko ginhawa. Di nakabalo na ning kamot ko malimtan ti ka bisag nalisdan ko basag na nala.
Pula wala gyapoy mapala kung puro saad niyang lihok kay wala. Mao pamili og insakto ka nang naay magama isa-isa ha ilang agi kung insakto pa ba na kay sagara sa makalingkod kay wanay pakabana. Wa nay pakabana kabalo ko nga.
Girl, ikaw ra ako ang gusto nga makita. Adlaw o gabi, ikaw ang ginapangita. Ibang klase atong story, kay murag salida, murag action movie. Kay sakit kay kamanipa, pag mukulo ang dugo, murag init nga mantika, makapaso ang kainit sa imo.
Bakit nagkaganito?
Dimension Elimination Round. Naa ta karon diri sa Yellow Line Leisure Hub diri sa poblasyon Pangantucan, Bukidnon. Salamat sa team Wilan Kalag. Suportahan nato na sila bay. Then tanan-tanan nga nianhi karon, salamat kayo Battle MC performer. Tanan nga misuporta kay Rell Jhay sa atong foods nga ganiya. This to mga major sponsor dito kalimtan ang Hope Trades kina akong gisuot karon, Pi Omega Sigma Fraternity and Sorority, Kalinaw Local Brand PH, Spinwise Clothing, Inshallah Valencia Enterprise. Kung gusto mo nga magtukod og building balay, punta ka lang Inshallah bay. Kogi Gaman at Jeric Beans diri karon. Pitik ni Boldog, subscribe niyo na bay sa page niya o sa YouTube. O sa atong mga minor sponsor nato nga nagpaluyo ko ani karon nga event, Honorable Edward A. Hernandez, Honorable Warlito Dodong Pactol, o usab Honorable Marinet Evangelista, Honorable Armando Evangelista, o katoang board member sa 4th District, Doc RG Pipito, kay Sir Mr. Danilo A. Mangayan, Honorable Clarita P. Acubo, mao na ito mga minor sponsor nato nga pasalamatan ko nato usab Mr. Darwin El Salvacion. Tanan-tanan nga nagsuporta sa ang activity. Labi na diri sa Handumanan bay, magbuhat ang Handumanan karong gabiuna, magsaba. Gikan sa kuang tuo. Propeta ng Tula, SLT Pangantucan, magsaba para kay Rell Jhay. Gikan sa kung wala, gikan Malaybalay, TBS, magsaba para kay Cedric. Amo champion sa Dimension, makadawat og 10,000 pesos, plake, og 6 months VIP contract sa Kalinaw Local Brand PH. Pindos mo daw, bro. Pindos mo. Ako na. Okay. Sabot silang duha bay nga mauna si Rell Jhay sa iyahang linya. Unang bara para kay Rell Jhay.
Yo, gang! Yeah! Sa mga namakyo atong una sa kuha. Mr. Clever, pakyo sa kaskuha. Asa man siya ron? Wa man lagi nito nga. Ba? Yatay lang ka. Pagkadamaandan mo diya kay sunod kita magatbang.
No? Suko kay siya, suko ka mo siya sa tunguna sa kuwagon. <laughs> Di kalitok ba no? Whatever ni mo eh. Paradox. <laughs> Kabalo na mo daan nga lain ko. Pero itong una kay ba akong nalain gyud nako. Wa pa gali ko gipakita unya ka Marley, wa pa gyud nagpakita. Bra. Sinsya akong gibuhat nga wa nagpakita. Ug tan-aw nimo nako karon way kitaan, pwede mo gyud kamotira. Pwede pud banda. Pero bra, ay pugsa bisin mabadsyat ka. Unsa daw? Way kitaan? Mas way kitaan ning akong kalaban. Mao nang spot na lang. <laughs> Kitaan, way kitaan. Fuck you nimo. Oh, wa ko nito nga ato, atong una wa ko nito nga ato. Maong karon, ikaw gid ako masanta ko. Paradox, di na siyo kamalain ako karon kay nana ko diri nagpakita. Pero may ko magpakita. Wa ko'y hugaw nga intensyon diri sa duwa. Hugaw ang walang taon sa inyong nakita. Pero pag paningkamutan ako ning limpyo ako mapakita. Kay gusto na ko gyud ninyo makita ug asa taman ako makayang ipakita. Natulong lang gyud atong una nga wa ko ning tunga kay daghan gyud importanteng gibuhat nga mas kinahanglan mauna. Di mo pud ni karera nga duwa kay nisiga na ang burnout ni balik na. Ha? Gidisturbo ko nimo ha? Di na ni magamit akong ispat. Kay ang suga ni balik na. Mao ikaw. Mao di mo. Unya, ikaw anong napa makadiri? Di pa ka mauli. Pasi na. Siga no. Di na ni magamit akong suga. Klaro na kay ka. Ba? Nawala na ko sa uling niya. Unsa ka bra? Di mo kakahimutang. Saan ka? Kabuhi ka? Ha? Naunsa ka? Ay, nawala ko sa uling niya ba? Balik ko yung suga. Ay sabi, paluwas sa otro ni. Kay para baka minumduman ako ang mga linya ba ba? No? <laughs> Sige. Ay, isa na. Lisod kay bay, lisod kay ni nga. Lain kay sayang kay bay raintan. Unsa to? Unsa man tinuod? Cedric o Iskastakar? Kadaghan man yung pangalan ni Waa ka. Basig duplikara ka. Basig sa buntag Cedric ni. Unya og magabi Iskastakar la patuwara per me. Atay ka ba hani kay pagka uso din sa mga palubi. Ninchato ko yung ate. Ana siya. Si ay Real G, ingni si Drake B palihog ipauli kay wa ko'y lain masuot diri. Atay ka bra. Wa ka naluoy si mong ate. Gikawat ko nimo yung panty. Gikawat yung panty si ate. Usahay mo tukar ko yung pagkatuyab ani. Abi ko gilusian ng panty gisuot-suot na ni Swiste. <laughs> Ya ka.
<laughs> Di ba TBS ni? TBS ni? Spacer, di malimod. Imo gid ning brother. Kailangan mo na remember yung kay nung ka atong una, ito dito sa Lemitsuya. To si Spacer ba? Lasing na. Di ba kuya kay tayo pangyawa, magchupa. Mabugos na mo ng animal. Ba? Yung, buhay mo ka. No? <laughs> May gani, nakagwanta mo si Mitsuya, ipagawa sa ito itong utin niya. <laughs> Mga kadlukan kay gnaw niya, mahilamos dig tamod. Way matingala og karon taod-taod, bukalit niya og luhod. Spacer, igsuon gid mo no? Awang naong mo, katsupaw na kayo. Bra, okay ka? Sa mga kamulo ng luspod mo ka diha? No? Okay ka? Be? Namugnaw mali ka. <laughs> Karon sugat-sugat ba? Karon ba kumantay gangster nga sa may? Murag leader sa cheerleader nga murag padung mo duwag change garter. Atayan yung brada. Nagkaon na ka? Kuyawan ko nimo ba? <laughs>
Double meaning oh.
Nagkaon na ka? Kuyawan ko nimo ba? Tagaha pa gani ka? MC ba? Bisig pag uli nimo, bugot-bot na ka. Okay pa ka? Sige, ikaw sa paistorya ti ka. <laughs>
Ano ba para kay Cedric?
Hey!
Ah, di ba? Balangga, DBS.
Paradox, mo na din ni akong kalaban. Mudaog ra man guro ni di mo tunga iyang kaatbang. Ug kumpirmado mas daghan pa ni sa akong nadulaan. Pues, kung sa ato pa, mas lalom na ni karon. Busa naa ko dire kay ako ka nga tungkaron. Bisag unsa pa nimo kalalom, ako ka nga lamuyon. O kini entablado nga atong gitungtungan karon dire ti ka nga limason. Awang iyang mga estilo. Grabe ka weak. Kulang na lang sa imo. Mura na kag magwig. Awa, pasiga-siga sa imuhang dula. Pasalamat ka, ni siga. Oh. Klaro na noon ka. Time.
Ha?
Round 2 by RMC.
Ha? Unsa? Unsa? Unsa rin kaya? Wa mo kag-away niya, mag-away man ka. Sapa lang mo bad trip ka? Ay lang pag-asaba. Wa mo tingali kay tugpa. Mao siguro ni wa siguro nga paluap ang hungog. Mao ni resulta sa wa ka ahok. Ang kuwang tingali ani parok. Kay tanaw na kusnang murag kuwang yung isa ka pakong. Ako'y nabalaka ang ino. Ug suguon ni may nagmusanong. Bisan pag kapila magtinarong, bisan pag suluban kag pinakanindot nga barong. Wa gyapoy pulos bisan pag wa gyapoy pulos. Bisan pag bugat imong gibalon nga pulong ug imong gipugos wa pa gani kabukal imo nang gihaon. Unsaon pagkabusog nila kung imong gidalit wa naluto og tarong. Naghanda ko nga para sa duwa. Pero nganong ang mga bisita di nimo matarong og pakaon?
Kay gitan-aw na ko imong battle. Sos, wa gid ako gipadayon. Kay ay kalain ha, pero wa ko'y labot ay bisan pag malain ka. Kay prangka lang migo, wa kay lami paminawon. Ug mubuhi kag lita, tagaay kog kinabuhi. Bati na gani kag naw, bati pa kay paminawon, batian mo eh. Ha? Tanaw mo, may pakpak sila. Bati na igid naw, bati pa kay paminawon, batian nimo eh. Pero sa among duha diri karon, ako'y dili tarong lantawon. Pero giatay mas tarong man pud ko nimo paminawon. Unya, asa may gusto ninyo? Di tarong lantawon, wala paminawon. Ba? Og imong tingog na pud madungog? May pagbuhaton akong sound trip ang porn, mautgan pa ko sa mga ungol. Unya, paiskasta-iskasta pa kasi mong panganiwa ka. Bisan mga gani mga luwa, pero tingin mong yabaga. Wa ka na uwaw. Ako may naulaw ni Manuon dong. May pamangita kag purong aron matabunan ang nawong. Ay sa padunggon sa ako sa otro, ibalik ako ha. Paminaw di ba? <clears throat> Ako may wa ka na uwaw. Ako may naulaw ni Manuon dong. May pagmangita kag purong aron matabunan ang nawong. Kalawi ba nimo hampakon og takong. Ug inganing dugaa, di angay pa sa nayon, mayong ditso ilubong, kuyaw basin makaamong. Mao ni iskasta sa Bukidnon. Abi og tarong mo man padulong madaot na talong. <laughs> Mayo uli na dito sa inyo karon dayon. Basin matorta ti karon. <laughs> Ta, gi.
Round 2 para kay Cedric.
Sige, imong pangalan na pud atong istoryahan. Naa kay Real G sa pangalan pero dili ka tinuod. Ang tunay nga Real G na sa imong atubangan gabaro. Ana siya atong battle nila ni Paradox. Dili ni dulaan pero ako raning dula-dulaan. Kabalo ba mo nga kinsa na nga binuhatan? Basta kanding maunay ginulaan. Pwes, kung ako imong dula-dulaan, mura ra kag nag-suicide. Gitutok sa iyang ulo dayon gikablit, kalibre 45.
Round 3 para kay Rell Jhay.
Ate, okay, lami bro. Bago bitaw nimo, maghikog ko eh. Ba? Uli na ka. Unsa man ka diri pakaulaw? <laughs> Sa man ka diri pakaulaw? Sa man ka eh? Ah, pagigan? MC? MC? Pa MC MC?
Fuck shit. Ganiya murag nadaot nga talong. Karon murag gikan po sa kahon. Oo, nangamatis ang ilong. Kalami ba na kusi kusion. <laughs> Pero bas trip na kung tusok tusokon. Ipaburot ako daan unya, ipabuto murag nagduwa ko balon. Sikma sa daan basin na kay sipon. <laughs> Kaya aron di ko malagsikan kay ako nang pusaon. Pisilon ako daan dayon pusilon. Tanaw na tog di na mo buto. Diyos ko simba ko, labaw po lagis gipabuthan og pikulong. Ako rin na awas imong pugmo. <laughs> Ataya no? <clears throat> Ataya ni mo goy. Mura magag anak ni Kibuloy. Mo ni pormas mga chuyloy. Choy nga luoy. Awang na ako murag itoy nga wag ipatutoy. <laughs> Kaluoy ba nimo boy? May pagputlo nimo ng pitoy unya ipatoktok sa sunoy. O gusto ka makasapi, ibaligya sa tumboy nga katong murag naog manoy. <laughs> Mao mo na ilabi ang dugay nga pangandoy. Itanawa ko ba? Mata sa mata. <laughs> Bra, tanawa ko bra. Pero basig imo kong birahan na ayaw biya. Unya, wala na. Nawala na ko sa kong suwat. Priya, mugnaw ato silingan ng mga bungi, bra. Manawag na yung galit. Cedric agaw! Cedric amaw! <laughs> Yawa ka niyo, bro. <coughs> Giatay, bisan pag mag-freestyle na ko diri karon. Bisan pag di ko magsuwat, kaya kay kang irokon. Mura kag lamok sa kuwa, wa pay ka katugpag, gihapak na tika. Yate gamay ra kay ka oy. Pero dugay na ko tan-aw ba? Bakit ang laki mong tanga ka? <laughs> Bakit ang laki mong tanga? Oh, Tagalog to ha. Oh, bakit? Anong gusto mo? Ako? Shit. No. <laughs> No. Fuck you. Uy, naro, fuck you, naro, fuck you. Bago pa lang kita to. Bago pa lang ulian, migo. Unya, di ka maulaw. Ingana imong ipakita kay performance dire, nya nidayo ra ka dire. Sunod. Paningkamuti pud. Sangang ka eh. Sige, ikaw na. Iniugan ako baba.
Round 3, bro, Cedric. React accordingly, ah.
Kining battle nga eh kining liga nga akong gisundan parehatan na ipangandaman. O mas gusto lang na ako maibalo sa imo nga mas naandam pa ang kahon nga imong butanganan. O pag umag ani nga battle, wala ni dapat mangilabot kay mas naandam pa siguro nako ang yuta nga akong nakalot.
Ay, wala pa. Umano na na.
Judges, bay, doon mo lang ko bay sa kamera, bay. Judges.
Yo, Dinsyo, Slaughter. Akong giboto kay si Rell Jhay. Kita mo kay sa video, bisag freestyle. Short di kay itong iyang kontra. Pero to.
Macbars. Tanan tulo karon kay Rell Jhay. Sayang ang sulat ni Juan. Ayan. Ah, Rell Jhay, Rell Jhay.
Yo, Jeric Di Shumverse. Sa ako round 1, all three rounds, matanaw kay Rell Jhay. Memorable sa ako nga part niya is katong freestyle niya nga about ato ang gikawat niya sa nina sa ate ni ano yung kalaban niya. Niya sakto pud kayo ang iyang attire niya, flower flower nga shorts. So sakto ko siya nga freestyle o katong nagdala pud siya props. Okay gyapon kay to siya niya timing nga run out. So effective kito. So muta ko Rell Jhay all three rounds.
Rell Jhay, all three rounds. Wala na daghan nga explanation. Mas kita man nga mas lutaw yung performance, stage presence kumpara sa isa.
Yo, Cyber M Day, Pantukan, Pasan. All three rounds, Rell Jhay. Kay, kita man kay iba nga, kuan gibi, si Rell Jhay, murag kanang, although, kuan niya, freestyle, pero si kuan, kulang gyud sa mga oras ba, yo, Rell Jhay, round 1, round 2, round 3.
Yo, what's up? Tirapunto Dimension Tournament. Makadaog na bay? Gismil sa finals. Then 6 months PIP contract sa Kalinaw Local Brand PH, plaque, certificate. Og salamat sa mga major sponsor nga kanunay nga suporta labi na sa Kalinaw Local Brand PH, Inshallah, Valencia Enterprises, Hope Trades, Kogi Gama, Spinwise Clothing, P Omega Sigma, Pitik ni Bulldog, ug sa tanan mga minor sponsor, labi na sa major sponsor, Doc RJ Pipito, board member sa 4th District. Ang botos ng mga judges by 5-0 para kay Rell Jhay.
Thank you.
Next battle by Dirt Pad sa Japan.